Hi po, kain po tayo. So, alam niyo na kung anong ulam ko. So, ito yung nagtitrending sa Pilipinas. So, gumaya, kung malay mo, sumikat ako dito, charis. So, ito yung chicken pastil na nagtitrending jud sa Pilipinas. Matagal na yata yung nagtrending. No? Ngayon lang ako, late na akong gumawa. So, mas okay lang yan late, but this ginawa, charis. So, ayan guys, sobrang lami kaayo. Uy! Tapos, nagpa init na ko og kani ang tubig. Gibutang na ako sa kalaha. Unya ang chicken breast, nakapalit ko dito sa akong trabaho og duha ka buok nga chicken breast. So sakto-sakto siya. Nya ako na na siyang gilimpyuhan. Bago na ako gilunod sa tubig ha, ako na siyang gilimpyuhan. So gibutangan na nako og mga lamas, pamintang buo, dahon ng laurel, sibuyas puwa ug bawang. Nya gibutangan pa nako pampalasa para lami jud kaayo og asin. Nya pagkahuman, ako na siyang takpan hantod maluto. Di man na dugay pa pakuluan kay ang mga manok diri humok man, di man pala Pilipinas gahiat tiguang diri, dali ra gyud maluto ang manok diri ah. So pagkatapos ng 100 years ay step pala. Pagkatapos ng ilang minuto na ako pakulo, humok na gyud ang manok, ako na siyang hanguon sa kahirapan niya. Pagkahuman na akong hango, ako na po siyang ibutang sa akong strainer ba nang tawag ano, bahala na mo. Tapos akong pabugnawon og mga ilang oras kay di man ako mahawakan dayon kay paso akong kamot ni ani, di ta katrabaho, charis. So ayan guys, lumamig na siya. Unya, paghawak na ko, kayang-kaya ng kaptan, kaya-kaya ng himayon. So bago kayo humawak sa pakon, ako pala, bago ako humawak guys, naghugas naman ko og kamot last year pa man siguro, ay dili ay, naghugas jud ko kamot. Bawat hawak ng food, kailangan malinis ang kamay, charis. So ayan guys, kani ang gihimay-himay ko na dili kayo pino yung himay-himay kay ang mukhaon ani may mangipon man ni. So ako lang na siyang himayon nga ana lang kada kahimay ba. So ito yung chicken pastel ba. So mukaon akong bana ug akong anak ni ani. Kaya ko di mo mukaon mo na trending sa Pilipinas na sikat ni taga Quiapo ang naghimo, charis. So guys, ayan yung kuan, duha ka chicken breast na nahimo nako. Nahimay ba nako? So pagkatapos na akong himay, ako pag yung gitan-aw-tan-aw og dagko pag yung himay, pero wa naman na oy, okay na nang himaya oy. Pagkahuman akong himay-himay, so mag-proceed na pud ta og second step. O, second step jud oy, ayaya. So nagbutang na kog kawali. So kawali jud ta karon. Pari disim kawali ra ni day oy. Unya nagbutang kog olive oil. Medyo nakasahod-sahod olive oil ang gamiton. Charis. So olive oil, tas naghiwa ko og puwang sibuyas nga tulo ka buok ni siya nga puwang sibuyas ang akong gigamit. Unya Akong gimikos-mikos. So pag human ako mikos-mikos sa sibuyas, ako dayon gisunod ang bawang. So ang bawang wa na ko mahirapag kanang hiwa-hiwa kay ako kani ang naka-ready na kong bawang, usa ka garapon, gibutangan nako og olive oil kay isa ka pila ka tuig diha di na siya masira. Kada luto nako, diretso lang ko gamit. So ayan, nagsama na ang duha, ang aroma nila or ang kaluluwa ba nila, matud pa sa sikat nga vlogger, kaluluwa, nagsama. So gisunod dayon nako butang ang himay-himay kong chicken breast. Tapos ako siyang gimikos-mikos para maamoy pod ng chicken breast ang duha ka kani ang lamas, charis. So, pagkahuman guys, ayan, magbutang na ko diha og kani ang pangpa lasa ba. So ang ginamit nako ay kurkuma man ang tawag ni ani. Ambot kung unsay tawag ani sa atoa, basta kurkuma na ni. Unya naglagay ko og sabaw sa kani ang manok ko ayaw mo nang giingon nako, ayaw ninyo ilabaw ang sabaw sa pinakuluan kay magamit ta. Unya nagbutang kog pamintang durog, durog na, dili na buo ha, durog na jud. Unya para social gyud na ayaw niyo ako gayaha kay na extra lang to. Naa koy Japanese soya sauce mo na akong gibutang kay nakapalit man ko sa Japanese soya sauce ug kani ang oyster, pwede niyo butangan, pwede dili, basta inyo sa inyo na kung anong gusto niyo. Pwede din tuyo. Pero ako, dahil naa ako'y Japanese soya sauce, ako siyang gibutangan. Unya, pag aghuwat lang ko siya og mo color ba, kay mo color man gyud tong kurkuma. So naa na siya, nag yelo na siya, murag alaha ang ginto, charis. Naglagay pala ako og kani ang usa ka kutsarang isig, asa ba isig, suka di ay. Sus, Ginoo ko, kalimutan na nato ang suka sa Bisaya. Unya ako na siyang gi mikos-mikos kadali. Nya humag mikos-mikos, nagbutang po kog butter, o di ba? Nya huwaton lang jud nako ang butter, makuan siya kani ang matunaw ba. So ito lagi kong napapanood tong chicken pastil sa kani ang sa FY, sa FB ko, laging dumadaan. Kaya sabi ko, pag makabili ako ng chicken breast, gagawa ako ng chicken pastil na ang akong version. O, diba? Unya, ayan guys, tunaw-tunaw naman ang butter. So, magbutang na po kog sili. So, depende sa sili kung gusto niyo ang anghang, abakbakin ninyo. Pero ako, gusto ko lang yung tama lang bang sikad. O, sikad yun. Tamang sipa sa kabayo ba? So, ayan guys, gawas na gyud ang kaluluwa. Nagmantika-mantika na siya. Gusto ko medyo may mantika-mantika ng sabaw kay pila ni kaadlaw na kog kaon. I-reserve ko ni sa kuan ba, ibutang sa ref para pod pag gutomon, kuha na lang initon. So okay na na, guys. Ako na po na siyang ibutang sa akong butangan ng Pyrex kay akong pabugnawon, di na ako diretso sa kani ang glass kay mabuak. So mo ni ang akong chicken pastil na nagtitrending sa Pilipinas. So salamat sa panonood.